Ang boxing ang isa sa mga pinakamahirap na sport sa kasaysayan. Hindi gaya ng ibang sports, kahit gaano man kalaki ang lamang ng isang boksingero, sa loob lang ng ilang segundo ay maaaring gumuho ang kanyang mundo.
He's got it. He got careless and he
Isa nga ang boxing sa mga sports na nagbigay ng di matatawarang saya at karangalan para sa ating bansa. Ngunit kung minsan, ito rin ang sport na nagdulot ng matinding pighati at pagkabigo ng ating mga puso. Sa video na ito ay ating iisa-isahin ang ilan sa mga pinakamasasakit na sandali sa kasaysayan ng Philippine Boxing. Isa ang Pilipinas sa mga bansang may pinakamaraming naiproduce na World Boxing Champion sa kasaysayan sa bilang na mahigit 40. Ngunit ni minsan ay hindi pa nakakasungkit ng Olympic gold medal sa boxing ang Pilipinas. Makailang beses na nga tayong nagkaroon ng pagkakataon na makakuha ng gintong medalya sa boxing. Isa nga rito ay naganap noong 1996 Summer Olympics. Apat na boksingero ang pinataob ni Mansueto Onyok Velasco upang makapasok sa finals ng light flyweight category sa men's boxing. Kanyang kinalaban sa finals ang Bulgarian boxer na si Daniel Petrov. Sa paligsahang ito ay gumamit ng computerized scoring system kung saan nirerehistro ng mga hurado ang mga scoring blows na naipapatama ng mga boxers. Matapang na hinarap ni Onyok ang mas malaking si Petrov, ngunit lumikha ng matinding kontrobersya ang labang ito sapagkat tila hindi narerehistro ang mga malinaw na patama mula kay Onyok. Sa halip ay mukhang sa kalaban pa napupunta ang mga puntos.
Минуты идет. Ну, надо отдать должное
Sa huli ay inanunsyo ang resulta ng laban na dumurog sa puso ng mga Pinoy boxing fans. Panalo ang Bulgarian boxer sa score na 19-6, subalit hindi kinatuwa ng marami ang desisyon at ang tila hindi patas na scoring. Hanggang ngayon, marami pa rin sa mga nakapanood ang naniniwalang si Onyok dapat ang nakasungkit ng gintong medalya.
сопернику Мансуэто Веласко 22.
Muling nagkaroon ng pagkakataon ng Pilipinas na makasungkit ng gintong medalya sa boxing noong nakaraang 2020 Summer Olympics. Subalit muling hindi pinalad ang ating kababayang sina Carlo Paalam at Nesthy Petecio na masungkit ang mailap na gold medal. Gayunpaman ay di pa rin matatawaran ang mga karangalang kanilang hinatid para sa bansang Pilipinas. Kung mga kontrobersyal na laban lang ang usapan, suking-suki na rin dito si Pinoy boxing legend Gerry Fearless Peñalosa. Taong 1997, nang maagaw ni Peñalosa kay Japanese boxer Hiroshi Kawashima ang WBC Super Flyweight title. Makailang beses na impresibong nadepensahan ni Peñalosa ang kanyang titulo.
A good combination.
And he goes down.
Hanggang sa harapin ni Gerry ang challenger at Korean boxer na si In Joo Cho sa mismong baluarte nito sa South Korea. Nagtapos ang laban via 12-round split decision pabor sa Korean boxer. Ngunit hindi kumbinsido ang maraming fans at kritiko sa naging desisyon sa laban. Mas agresibo at mas epektibo raw ang mga patama ni Peñalosa laban sa Korean boxer na naging defensive sa kabuuan ng laban. Ngunit sa huli ay binigay kay Cho ang panalo at kanyang naagaw ang WBC Super Flyweight title ni Peñalosa. Matapos ang halos isa't kalahating taon ay muling naglaban ang dalawa sa Korea. Katulad ng kanilang naunang laban, halos pareho lang ang naging istorya ng rematch na ipatama ng mas agresibong si Peñalosa ang mas makabuluhang mga suntok kontra kay Cho na ginugol ang halos buong laban sa pag-atras at pagiging defensive. Kahit sino ngang may malinaw at patas na mata ay masasabing si Peñalosa ang nakakuha ng mas maraming rounds. Ngunit sa huli ay nabigo na naman si Gerry sa pamamagitan ng isang controversial 12-round split decision sa Korea. Hindi naman nagtagal ang pamamayagpag ni In Joo Cho matapos siyang pataubin ni Japanese boxer Masamori Tokuyama. Dahil dito ay hinamon ni Peñalosa ang bagong super flyweight champion na si Tokuyama. Dalawang beses nagharap sa Japan sina Peñalosa at Tokuyama. Naging dikit at pukpukan ang mga labang ito. Ngunit hindi nakakapagtaka na binigay sa Hapon ang mga panalo. Hindi nga madali para sa isang dayuhang challenger na manalo sa isang close fight laban sa hometown fighter at ito ang mapait na katotohanan sa boxing. Hindi rin nakaligtas sa kontrobersya ang kanilang mga laban at isa na sa mga naging usapan ay ang mga headbutts na tinamo ni Gerry mula sa Japanese fighter na ayon sa mga nakapanood ay lubhang nakaapekto sa performance ni Peñalosa sa ikalawang laban. Nakakalungkot ngang isipin na maaari sanang nagkaroon ng ibang outcome ang mga pagkatalong ating nabanggit kung sa neutral grounds naganap ang mga laban. Bukod kina Gerry at Onyok, marami pang Pinoy boxers ang nakaranas ng mga heartbreaking losses sa boxing. Nariyan ang naganap na sagupaan sa Sacramento, California noong August 11, 2007 sa pagitan ng nooy rising star ng Philippine boxing na si Ray Boom Boom Bautista at kinatatakutang knockout artist mula sa Mexico na si Daniel Ponce de Leon. Parehong maganda ang record ng dalawang boksingero. Undefeated si Boom Boom na may 23 wins sa kanyang record. Si De Leon naman ay may record na 31 panalo at isang talo. Ngunit bago ang laban, nariyan pa rin ang pangamba ng ilan na baka masyado pang bata at kulang sa experience ang 21 anyos na si Boom Boom laban sa veteranong WBO Junior Featherweight Champion. Dumating ang araw ng laban at dito'y nagpatuloy ang rivalry ng Philippines at Mexico sa boxing. Sunod-sunod ang naging panalo ng mga Pinoy sa undercards. 5-0 ang score at isang panalo na lang ang kailangan upang tuluyang masweep ng Pinas ang Mexico. Dumating ang oras ng main event at dito'y napuno ng hiyawan ang Arco Arena sa Sacramento, California. Sa pagtunog ng bell, matapang na sinagupa ni Boom Boom ang kampyon.
Matapos lang ang ilang segundo ay agad nang nagbigayan ng malalakas na suntok ang dalawa. Sa huling minuto ng unang round, isang matulis na kaliwa ang pinakawala ni De Leon na saktong tumama sa mukha ng Pinoy challenger.
That was right on the chin.
Nayanig ang Pinoy mula sa suntok, ngunit pinilit pa rin itong tumayo at lumaban. Hindi na nag-aksaya ng panahon si De Leon at agad na pinaulanan ng mga suntok si Bautista.
Plenty of time. Referee John Shirley looking in.
Isang heartbreaking loss ang sinapit ng Pinoy sa main event at ito na nga ang naging huling world title shot ni Boom Boom hanggang sa kanyang pagreretiro noong 2014 sa record na 36 wins at 3 losses. Mula kay Boom Boom, pag-usapan naman natin ang future Hall of Famer na si Nonito the Filipino Flash Donaire. Matapos ngang magkampiyon sa iba't ibang weight classes at makapagtala ng 30 fight winning streak, isang mapait na unanimous decision loss ang sinapit ni Nonito noong 2013 sa kamay ni two-time Olympic gold medalist Guillermo Rigondeaux. Bagamat napabagsak ni Nonito si Rigo sa round number 10, hindi ito naging sapat upang talunin ni Donaire ang mas mapuntos na Cuban boxer. Dahil dito ay naagaw ni Rigondeaux kay Donaire ang WBO at The Ring Super Bantamweight titles. Nang sumunod na taon naman ay nalasap ni Donaire ang isa pang masakit na pagkatalo laban kay Jamaican boxer Nicholas the Axeman Walters. Isang malakas na chopping right ang nagpabagsak kay Donaire sa round number 6. Dahil dito ay naagaw ni Walters ang WBA featherweight title ni Nonito na kanyang napanalunan kay South African boxer Simpiwe Vetyeka. Ito ang kauna-unahang knockout loss ni Donaire sa kanyang pro boxing career. Nariyan din ang questionableng panalo ni Mexican boxer Cesar Soto laban kay two-division world champion Luisito Lindol Espinosa noong May 15, 1999 sa El Paso, Texas. Dati nang tinalo ni Espinosa si Soto noong 1996 at sa rematch ngang ito ay maraming naniniwalang sapat na ang pinakita ng Pinoy upang madepensahan ang kanyang WBC featherweight title. Subalit si Soto ang tinanghal na panalo via controversial unanimous decision. At dito'y nabasag ang 12-fight winning streak ni Luisito. Dito rin nagtapos ang matagal na paghahari ni Luisito bilang WBC Featherweight Champion. Hindi na rin nga bago ang ganitong klase ng mga kontrobersyal na desisyon sa nag-iisang 8th Division World Champion ng boxing na si Manny Pacquiao. Sino nga ba ang makakalimot sa labang naganap sa Australia noong 2017 sa pagitan ni Manny Pacquiao at Australian boxer Jeff Horn? Sa kabila ng mga maduduming taktika ni Horn, matapang na hinarap ni Manny ang malatorong estilo ng Australiano. Ayon sa CompuBox, halos doble ang naipatamang suntok ni Pacquiao laban kay Horn. Muntikan na ring ihinto ang laban matapos gulpihin ni Pacquiao si Horn sa round number 9. Ngunit ikinagulat ng mga boxing fans ang naging resulta ng laban. Panalo si Horn sa tatlong hurado at kanyang naagaw ang WBO welterweight title ni Pacquiao.
Ngunit hindi nito madadaig ang kontrobersya mula sa 2012 boxing match sa pagitan ng nooy WBO welterweight champion na si Manny Pacquiao at challenger na si Timothy the Desert Storm Bradley. Makailang beses niyanig ni Manny ng malalakas na suntok si Bradley, habang ang mga suntok naman ng challenger ay hindi nakaapekto sa kampiyon. Sa pagtatapos ng laban, kumbinsido ang halos lahat ng mga fans, media at commentators na si Pacquiao ang malinaw na nanalo. Sinuportahan din ng data mula sa CompuBox ang labang nasaksihan ng buong mundo. Maliban na lang sa dalawang huradong pumabor kay Bradley na nagwagi sa pamamagitan ng 12-round split decision.
And new WBO welterweight champion of the world, the Desert Storm, Timothy.
Nagulantang ang mundo sa pagkakabasa ng resulta. Inulan naman ng mga batikos ang nasabing desisyon.
I don't think we're blind, and I think that is a terrible, bogus decision.
Ayon sa mga fans at boxing experts, malaking dagok ito sa kredibilidad at reputasyon ng boxing. Naagaw ni Bradley ang WBO welterweight title ni Pacquiao at dito'y nagtapos ang 15-fight winning streak ni Manny. Bawat isa nga sa atin ay may mga alaalang talaga namang tumatak na sa ating mga isipan. Mga malinaw na rekoleksyon ng mga pangyayaring nagdulot ng matinding emosyon. Ang tawag daw rito ay flashbulb memory, kung saan malinaw pa nating naaalala ang mga detalyeng nangyari sa atin matapos tayong makabalita o makasaksi ng isang pangyayari, kagaya na lang ng kung ano ang ating ginagawa o nasaan tayo nung mga panahong iyon. Ilang mga halimbawa nito ay ang balitang pagpanaw ni Princess Diana na gumulat sa mga Briton. Nandyan din ang 9/11 na gumulantang sa Amerika at sa buong mundo. Para naman sa mga basketball fans, nariyan ang araw kung saan nakuha ng Chicago Bulls ang kanilang ikalawang three-peat. Nariyan din ang malungkot na balita tungkol sa pagpanaw ni Kobe Bryant. Ngunit para sa mga Pinoy boxing fans, ito ay nangyari noong Disyembre, taong 2012. Marahil ay sariwa pa sa alaala ng mga Pinoy ang mga kaganapan sa ikaapat na pagtatapat ni Manny Pacquiao at Mexican boxer Juan Manuel Marquez. Nagsimula ang epic rivalry ng dalawa noong May 8, 2004 sa MGM Grand Arena sa Las Vegas, Nevada. Pinabagsak ni Manny Pacquiao ng tatlong beses sa round number 1 si Juan Manuel Marquez.
Going straight back. Third knockdown of the first round.
Ngunit unti-unting nakarecover ang Mexicano sa mga sumunod na rounds at dito'y naganap ang umaatikabong slugfest hanggang round number 12. Nagtapos sa tabla ang laban, ngunit kinalaunay napag-alaman na nagkaroon ng pagkakamali sa scoring ang isa sa mga hurado. Sa halip na 10-6, 10-7 ang binigay na score ng nasabing judge sa round number 1 at ito nga ang naging dahilan upang makatabla si Marquez.
Sa Mandalay Bay Event Center naman ginanap ang rematch ng dalawa noong 2008. Matapos ang isang makapigil hiningang laban, tinanghal na panalo si Pacquiao sa pamamagitan ng 12-round split decision. Naging malaking factor sa pagkapanalo ni Pacquiao ang knockdown na kanyang nascore sa round number 3 laban kay Marquez. November 12, 2011, ginanap ang third fight sa pagitan ni Pacquiao at Marquez. Nagwagi si Pacman, ngunit muli ay naging dikit ang laban. Kaya naman kinasa ang Pacquiao Marquez 4 na ginanap noong December 8, 2012. Maganda ang naging panimula ni Pacquiao at kanyang nasungkit ang mga early rounds.
Oh. Another good left-hand shot by Pacquiao. He's finding Marquez's chin early with his left hand.
Ngunit sa round number 3, isang looping overhand right mula kay Marquez ang lumusot sa depensa ni Pacquiao.
Hard right hand by Marquez, and for the first time in 4 fights, Manny Pacquiao has been knocked out.
Bagsak si Manny, ngunit agad din naman itong bumangon upang ipagpatuloy ang laban. Sa round number 5, isang matulis na kaliwa mula kay Pacquiao ang yumanig at nagpabagsak kay Marquez.
And Marquez right there.
And there goes the knockdown.
Marquez respecting the
Manny Pacquiao evens up the knockdown count as he puts Marquez on the canvas, or at least.
Pinaulanan ni Pacquiao ng malalakas at mabibilis na suntok si Marquez, dahilan upang mabasag ang ilong nito. Mistulang isang pating na nakaamoy ng dugo si Pacquiao. Walang sagot si Marquez sa sunod-sunod na opensa ni Manny.
What a round! What a round! All out war in Vegas.
Sa round number 6, tila plano nang tapusin ni Pacman ang dugoang Mexicano, ngunit nangyari ang hindi inaasahan. Bago matapos ang round number 6, isang malakas na counterpunch ang binitawan ni Marquez sa papasugod na si Pacquiao.
Pacquiao with the right hand. And that's another knockdown.
Oh!
And will he get up?
He's not getting up, Jim. He's not getting up, Jim.
Will he get up?
He's not getting up.
No, he's been knocked out.
Knockout ang Pinoy legend mula sa jolt counter ni Marquez.
A sensational right hand knockout by a bloodied Juan Manuel Marquez. And that is the keystone moment of his career.
Nagbunyi ang mga Mexicano sa pagkapanalo ni Marquez, ngunit nabalot naman ng pighati at pag-aalala ang sambayanang Pilipino matapos makitang nakadapa sa lona ang Pinoy boxing hero. Para sa maraming Pinoy, si Pacquiao ang simbolo ng pag-asa. Sa tuwing may laban nga si Pacman, nagbubuklod sa pagsuporta ang mga Pilipino. Kaya naman sa pagkatalong ito ay tila nadurog ang puso ng mga Pilipino. Matapos ang laban, ipinahayag ng ilang eksperto na marahil ay ito na ang katapusan ng karera ni Manny Pacquiao sa boxing. Ngunit sa ganitong panahon ng pagsubok nga nakikita kung gaano katatag ang puso ng isang boksingero. Sa mga sumunod niyang laban ay ipinakita ni Pacquiao na hindi pa tapos at malayo-layo pa ang tatakbuhin ng kanyang boxing career. Naging saksi nga tayo kung paano nakabalik si Pacquiao sa tuktok ng boxing world at ito nga ay testamento sa greatness ng nag-iisang 8th Division World Champion.
Ngunit hindi nga lahat ng boksingero ay nakaka-recover mula sa isang devastating loss. At sa kasamaang palad, ang iba ay nakakaranas pa ng matitinding career-ending injuries. Itinuturing nga ang boxing na isa sa mga pinakamahirap na sport sa kasaysayan. Sa tuwing tumutuntong sa ibabaw ng ring ang isang boksingero ay tila nasa hukay ang isang paa nito. November 13, 2009, sinagupa ni Pinoy boxer Z The Dream Gorres ang Colombian boxer na si Luis Melendez. Dinomina ni Gorres ang laban at walang hirap na inoutbox ang Colombian boxer. Hanggang sa 10th and final round kung saan isang straight left mula kay Melendez ang lumusot sa depensa ni Gorres. Bagsak si Gorres at nabilangan ng referee, ngunit tumayo rin ang Pinoy para tapusin ang laban. Sa huli ay tinanghal na panalo si Gorres habang winawagayway nito ang bandera ng Pilipinas. Ngunit makalipas lang ang ilang sandali, biglang nag-collapse at nawala ng malay si Gorres. Agad itong sinugod sa University Medical Center sa Las Vegas. Dito'y napag-alamang may namuong dugo sa kanyang utak kaya't sumailalim sa brain operation si Gorres. Nagkritikal ang kondisyon ng Pinoy boxer pero sa kabutihang palad ay unti-unti itong nakarecover at nakauwi ng Pinas matapos ang 3 buwan. Bagamat nagtamo ng career-ending injury, mapalad pa ring nakaligtas ang Pinoy mula sa tiyak na kapahamakan. Ngunit hindi lahat ay kagaya ni Gorres na nagkaroon ng panibagong pagkakataon upang mabuhay. Sa kasamaang palad, ilan sa ating mga kababayang boksingero ang binawian ng buhay matapos magtamo ng mga injuries sa itaas ng ring, kagaya ng kaibigan ni Manny Pacquiao na si Eugene Barutag na nag-collapse sa kanyang corner matapos ang isang matinding 8-round boxing match noong December 9, 1995. Nariyan din ang malungkot na storya ni Eman Juarez, Lito Cisnorio at Kenneth Egano na binawian ng buhay matapos magtamo ng mga head at brain injuries. Isang malungkot na trahedya rin ang sinapit ng kauna-unahang World Boxing Champion ng Asia na si Francis Guilledo o mas kilala bilang Pancho Villa. Taong 1923 nang masungkit ni Pancho Villa ang World Flyweight title matapos niyang talunin sa Polo Grounds, New York ang dekalibreng kampiyon na si Jimmy Wilde.
Combination, and Jimmy Wilde falls flat on his face.
Ngunit matapos lang ang 2 taon, isang di inaasahang pangyayari ang magiging mitya sa buhay ni Villa. July 4, 1925 ang petsang itinakda upang maglaban sina Pancho Villa at Irish boxer Jimmy McLarnin. Bago ang laban, nakaranas ng pamamaga sa mukha si Villa dahil sa isang sirang ngipin. Pumunta sa dentista si Villa sa mismong araw ng laban upang ipabunot ang nasabing ngipin. Kahit namamaga ang mukha, nagpasya si Pancho Villa na ituloy ang kanyang laban kontra kay McLarnin. Naapektuhan ang boxing performance ni Villa dahil sa iniindang sakit. Sa huli ay natalo sa puntos ang Pinoy laban sa Irish boxer.
Makalipas ang ilang araw, tatlong karagdagang ngipin pa ang binunot kay Villa matapos itong makitaan ng impeksyon. Pinayuhan ng dentista si Villa na magpahinga muna, subalit mas pinili daw nitong magliwaliw kasama ng kanyang mga kaibigan. July 13, 1925, mas lumala ang kondisyon ni Villa at dito'y nadiskubring kumalat na ang impeksyon sa ibang parte ng kanyang katawan. Dahil dito ay nakomatose si Villa at binawian ng buhay noong July 14, 1925. Inilibing ang mga labi ni Pancho Villa sa Manila North Cemetery noong August 1925. Hindi na nga nasaksihan ng boxing world ang full potential ni Pancho Villa dahil sa maagang pagpanaw nito sa edad lang na 23. Kabaliktaran nga ito ng naging boxing career ni Manny Pacquiao. Matatandaan nga nating nagkampyon sa loob ng apat na magkakaibang dekada si Pacman. Ngunit sa kabila ng kamangha-manghang longevity ni Pacquiao sa boxing, pambihirang lungkot pa rin ang naramdaman ng mga boxing fans matapos na magretiro si Pacman sa pro boxing noong 2021. Sa pagreretiro ni Manny, isang di malilimutang era ng boxing ang tuluyang nagtapos. At matapos ngang isabit ni Pacquiao ang kanyang mga gloves, tila hindi na umayon ang tadhana sa ilan nating mga kababayang boxers. Sa mga sumunod na taon ay isa-isa ngang nalagas ang ating mga world champions. Nasungkit ni Rey Vargas mula kay Mark Magnifico Magsayo ang WBC Featherweight title noong 2022. Nakuha rin ni Fernando Martinez ang IBF Junior Bantamweight title ni Jerwin Pretty Boy Ancajas. Sa taong ding ito naagaw ni Naoya Inoue ang WBC Bantamweight title ni Nonito Donaire sa pamamagitan ng TKO sa round number 2. Idagdag pa dyan ang pagkatalo ni 4th Division World Champion Donnie Ahas Nietes laban kay Kazuto Ioka at ang pagtanggal sa WBO Bantamweight title ni Cuadro Alas John Riel Casimero matapos daw itong lumabag sa medical guidelines ng British Boxing Board of Controls. Sa kabila ng mga kabiguang ito, patuloy na nagniningning ang mga tagumpay at karangalang kanilang inihatid sa bansang Pilipinas. Hinding-hindi pa rin matatawaran ang tapang, dedikasyon at sakripisyong kanilang ibinigay upang maiwagayway ang bandera ng ating bansa. Sa bawat pagkakadapa, patuloy tayong babangon at sa mga panahong hindi umaayon ang pagkakataon, patuloy pa rin tayong lalaban para sa inaasam na karangalan.